Amang makapangyarihan, aming Diyos na buhay at tapat sa lahat ng panahon. Sa umagang ito kami po ay sama-samang lumalapit sa iyong harapan. Dala po namin ang aming mga pusong mapagpakumbaba, mga pusong puno ng pag-asa, at mga pusong nagtitiwala sa iyo. Alam po namin, Panginoon, na sa kabila ng mga unos, lindol, at iba't ibang pagsubok na dumadating sa aming minamahal na bansang Pilipinas, kami patuloy na umaasa sa iyong walang hanggang awa at kabutihan. Una sa lahat, Ama, maraming maraming salamat po sa panibagong araw na ito. Salamat sa hininga ng buhay na muli naming naramdaman. Salamat sa liwanag ng araw na nagbibigay pag-asa. At sa pagkakataong muli naming maranasan ang iyong wagas na pag-ibig. Salamat sa bawat biyaya, malaki man o maliit, na patuloy na dumadaloy sa aming buhay, kahit sa mga panahong tila walang katiyakan ang lahat. Nagpapasalamat din po kami sa mga taong ginagamit mong instrumento para tumulong sa mga pusong nagmamalasakit at sa mga kamay na laging handang magbigay kahit sa gitna ng kanilang sariling kakapusan. Panginoon, sa mga nagdaang bagyo na sumalanta sa aming mga kababayan, na sumira sa kanilang mga tahanan, pananim, at nagdulot ng pighati, kami po ay dumadalangin na yakapin mo ang bawat isa sa kanila. Bigyan mo sila ng lakas na higit pa sa kanilang inaasahan upang muling bumangon. Punuin mo ang kanilang puso ng pag-asang hindi kailanman maglalaho. Nawa ang bawat patak ng ulan ay maging paalala ng iyong paglilinis at ang bawat bahagharing lilitaw ay maging sagisag ng iyong pangako at ng isang bagong simula. Sa mga lindol na yumanig sa aming bayan, turuan mo kaming huwag panghinaan ng loob o manginig sa takot. Sa halip, patatagin mo ang aming paninindigan sa pananampalataya. Paalalahanan mo kami, O Diyos, na kahit pa yumanig ang buong mundo, hindi kailanman matitinag ang pundasyon ng aming tiwala sa iyo, sapagkat Ikaw, O Diyos, ang aming matibay na batong sandigan, at sa gitna ng kasalukuyang kalagayan ng aming bansa, kung saan tila nangingibabaw ang pagkagahaman sa kapangyarihan at pera, ang kasakiman at katiwalian na sumisira sa kalinisan ng aming pamahalaan, buong kababaang loob po kaming humihiling. Itaas mo, Panginoon, ang mga pinunong may tunay na takot sa iyo at may wagas na malasakit sa bayan. Hipuin mo ang puso ng bawat namumuno, mula sa pinakamataas hanggang sa pinakakaraniwang lingkod bayan. Paalalahanan mo silang ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa salapi o posisyon, kundi sa paglilingkod na may katapatan at pag-ibig sa kapwa. Panginoon, pagalingin mo ang aming bansang Pilipinas. Pagalingin mo ang malalalim na sugat ng pagkakawatak-watak, ng inggit, ng galit, at ng kawalan ng pag-asa.
Ibalik mo sa puso ng bawat Pilipino ang diwa ng bayanihan, ang pagmamalasakit sa isa't isa, at ang pananalig na mula pa noon ay siyang nagbubuklod sa amin bilang isang lahi. Sa bawat araw, turuan mo kaming manalangin hindi lamang para sa aming sariling mga pangangailangan, kundi para na rin sa ikabubuti ng aming kapwa. Tulungan mo kaming maging liwanag sa gitna ng dilim, maging mga instrumento ng iyong pag-ibig, kapayapaan, at katarungan sa aming munting paraan. At kapag kami nakararanas ng hirap at pagsubok, ipaalala mo sa amin, Panginoon, na hindi kami nag-iisa. Ang iyong presensya ay laging kasama namin. Kapag kami pagod, Ikaw ang aming lakas. Kapag kami nalulungkot, Ikaw ang aming kaaliwan. At kapag kami naliligaw ng landas, Ikaw ang aming gabay pabalik. Sa bawat hakbang ng aming buhay, O Diyos, alam naming kasama ka namin. Patnubayan mo ang aming mga pamilya. Pagpalain mo ang aming mga kababayan, nasaan man sila sa bawat sulok ng mundo. At higit sa lahat, Panginoon, patatagin mo ang aming pananampalataya, na kahit tila tahimik ka minsan, kami naniniwalang Ikaw ay laging kumikilos sa paraang hindi man namin laging nauunawaan, ngunit laging perpekto at para sa aming ikabubuti. Maraming maraming salamat po, Ama, sa iyong kabutihan na walang hanggan. Nawa'y sa bawat paggising namin, lagi naming piliing magpasalamat, magmahal, at magtiwala sa iyo. Ito po ang aming sama-samang dalangin na may buong pagtitiwala at pasasalamat sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Maraming salamat sa iyong pagsama sa panalangin na ito. Kung napalakas nito ang iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa higit pang mga panalangin at pagninilay. I-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli, pagpalain ka ng Diyos.